Hello guys! Welcome to my cooking show. It's me, Sonia. Ngayon guys, sa aking cooking show, ako ay magluluto ng tinolang balat ng baka. Yung balat ng baka guys, nilagay ko na sa pressure cooker, pinapalambot ko siya. Habang pinapalambot ko, nandito yung aking dalawang papaya at ito ay aking gagayatin dahil ito ay kasama sa recipe ng tinolang balat ng baka. Kaya ngayon guys, kailangan muna nating talupan ang papaya. Wala siyang buto. Usually, pag ako'y naggagayat ng, ng papaya, maraming buto. Pero na-surprise ako dito, wala na siyang buto. At napakatigas niya guys. At medyo magulang na siya. Kailangan nating alisin to, linisin yung gitna. Tapos, hugasan natin guys, dahil ito ay madakta. Guys, nahugasan ko na. Tapos ngayon, babalatan ko siya. Sanay ako magtalop na gamit ko ay knife. Dalawang buong papaya na hindi naman kalakihan yung size. Ito ay ilalahok natin sa tinolang balat ng baka.
Para medyo hindi na matalas yung aking knife. Kailangan ng pahasa ito guys. Masarap talaga pag nagtitinola ka, ang gamit mong sangkap ay ang papaya. Magulang na magulang na yung papaya ko, oh. Kasi medyo may pagkadilaw na siya ng konti. Pero fresh na fresh ito. Kakukuha lang nito sa puno guys. Ngayon, atin itong hahatiin. Prepare na natin sa, sa ating lulutuin na balat ng baka. Eto na, nagayat ko na ang papaya na ating ilalahok mamaya. Susunod naman natin ay ang luya. Didikdikin natin ang luya. Tapos, sibuyas at ang bawang. Unahin muna natin ang luya. Hinati-hati ko siya na medyo manipis, guys.
Sibuyas. Mas marami yung luya sa sibuyas, guys. Siyempre, maglalagay din tayo ng bawang. Para pangpalasa rin ito sa ating tinolang balat ng baka. Pasensya na guys, na nakalog ang aking lamesa dahil sa pagpitpit ko ng bawang, luya, bawang, sibuyas, at ang papaya. Ngayon, kailangan na rin nating uh, himayan ang dahon ng sili. Ito na guys, ang dahon ng sili. Yan guys, ready na ang aking mga sangkap, kaya titingnan ko na yung uh, sa pressure cooker ang aking balat ng baka. Kung okay na ba, ready na ba, at malambot na ba siya. Guys, ito na po ang balat ng baka na iluluto ko. Okay na po siya, malambot na, kaya ready na natin siyang iluto. Ayan na guys, um, mainit na ang ating kawali. Ang ginamit ko dito mantika ay ordinary lang. Igigisa na natin ang ating bawang, sibuyas at ang luya. Sibuyas, bawang, at luya. Tapos, isunod na natin ang ating papaya.
Tapos guys, ang gagamitin ko ditong sabaw ay ang pinaghugasan ng bigas. Kailangan malinis yung tubig na ginagamit nyo. Ayun ay pang-apat na hugas. Para sure na malinis talaga. Ilagay na natin yung hugas bigas, guys. Tapos, pagkalagay natin ng hugas bigas, kailangan muna natin pakuluan at kailangan lumambot ang papaya. Guys, ah, nilipat ko sa lagayan na para hindi matapon ng sabaw sa kaserola. Ngayon, lagay na natin ang ating Knorr cubes. Tapos, lagyan din natin siya ng patis. At lagyan din natin siya ng pepper. Konti lang, guys. Yan. Tapos, takluban uli natin. Maghintay pa tayo ng limang minuto at ito ay luto na. Five minutes na, guys. Ito, luto na ang ating papaya. Ilagay na natin ang ating balat ng baka. Sama na rin natin ang, ang dalawang sili at ang dahon ng sili. Yan guys, pakuluan lang natin ng ilang segundo at ito ay luto na, guys. Yan na guys, ang aking tinola na balat ng baka. Luto na po siya guys. Napakasimpleng rekado, pero ito ay masarap. Guys, hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show, sana nagustuhan niyo po ang aking recipe for today. Hanggang sa susunod po muli. Thank you. Bye guys!